Sabi mo nakapalit kay Bimbo Roko.
<laughs> Eh, biniro ko. Mga kadods, may sinabi ang partner namin, oh.
Oo. Ito pinalit namin kay Bimbo Roko.
<laughs> Nabuhay si Bimbo Roko.
Oh, para mabuhay si Bimbo Roko eh.
<laughs> Kadods, ito, nag-init na siya ng Yan, may naalala ko yung sa kung sino man ang taga-probinsya nga sanay sa paggagatong ng ganito, siguro maalala niyo itong ganito.
Nasa ano yan eh, patalastas ngayon. yung Si
Yung kahoy lang, mga kadudes. Yan siya. Oh, uling pala. Uling, sorry. Ito ang lalagayin nila. Oh. Ito siya. Lalagayin nila, lalagayin pala namin. Yan siya.
Oh, yan.
Yan. Papaitan. Tapos may balat ng Baka.
Baka. May dila.
May dila. Oh, yan siya.
May tainga.
May tainga. Oo. May dila, may tainga. Ito sila, mga kadudes. Antabayanan mo pag maluto. Mamaya iba-vlog ko rin yan pag maluto na yan.
Oo.
Tapos, ipapakita ko sa inyo yung punla namin na ano, mga talong.
Pichay namin.
Pitsay, talong. <clears throat> Yan siya. Yan siya, kita niyo. Kung sinong gusto magtanim nito, andyan. Marami yan. So, marami yan, punla namin. Alam niyo yung punla na yan kung saan namin ilalagay yan.
Yan nga,
Kung saan namin ilalagay yan, ipapakita ko sa inyo. Tararara, yan siya, dyan, dyan.
Makakikita naman ako, pero
Yan siya, yan. Mga kadods, yan. Diyan namin ilalagay yung punla na yon. Mga ilang araw lang, mga kadods, makikita nyo na yan, mga tutubo na yan siya. Dati, mga kadods, ang plat namin, hindi lang yan, tatlo na yan. Yan, kita nyo, di ba may hilera? Isa, dalawa, tatlo, di ba? Dati, bali, pito yan. Abot yan dito, yan, abot yan dito. Hindi pa namin ginawa, hindi pa namin ano. Tapos yan, yan siya, yan. Yan. May mga ano pa nga kami rito. Ito, lagikway. Lagikway yan, mga kadods. Kung tawag sa amin, ha, lagikway. Ewan kung anong tawag dito sa Tagalog. Paki-comment na lang sa baba. Kikita nyo naman yan. Isa yan. Yan.
Yan siya.
Ano eh.
Yun oh. Yun oh. May ano, patula.
Hapon na ang balik ko.
Ayun, so may ayan oh, ang dami oh, tatlo.
Kami dito.
May tatlong patula pa pala sa taas eh, oh. Marami pa oh. Nakikita niyo yan.
Ito patola doy, oh.
Saan na?
Doy, ano sa harap mo?
Saan?
So, tiga.
Yan. O sige.
Dalawa yan.
Ay, oo nga no. Di, tama na yung dalawa. Binigyan ako ni admin ng patula. O, para makita niyo kung paano ko pitasin ha. Kasi ako magpipitas. Ah. Tapos ito pa. Bek! Tama na ba ito, Bek? Bek? Pwede na ito?
Oo.
Ha?
Kailan tikman mo?
Bakit?
Ganyan pinamitas namin ni Admin, ang pait.
Di bale. Gagawa ng paraan.
Ito no, ang dami oh, tinapon namin.
Bakit ano ba nangyari?
May ano dyan, mapait yung nasisipsipan ng bubuyog.
Ah, ganun ba?
Oo.
Ah, mga kadods, may ano pala rito? Question pala rito sa ano natin, ano?
Tinitikman namin yan isa-isa.
Eh, sabi nila, ang may ano raw rito nga minsan mapait.
Wala dito yung ano ah.
Ano kaya, comment nga kayo, ano kaya maganda sa mapait na ampalaya, ano kaya maganda gawin para matanggal yung pait? Ano ang as in pait talaga o pwede kainin?
Mapait talaga. Sinipsipan ng bubuyog daw yun. Wala yung ano, sangkalan.
Yun siya. Pero makakain.
Ayun nga, tinapon namin oh.
Hindi pa naman mapait yun eh.
Mapait yun.
Paano mo nalaman?
Eh, tinitikman namin eh. Magugulayin. Nangyari nga dyan, ginulay ko, mapait. Pati aso ko, nagiiling-iling eh.
Naglalaga, nagdingas na.
Wala dito yung ano ah, sangkalan.
Sangkalan? Nahanap ka doon sa sangkalan. Kung saan-saan siguro na ilagay na eh.
Eh, dyan lang yan eh. Baka nasa loob.
Ito. Mayroon pa kaming ano rito, yung ano, pantanim na papaya yan mga kadods, papaya.
Yay!
Yan siya.
Nagpisa din yung
Ha? Napisa na? O may papakita kami nga ano ah, manok na pisa na raw.
ano ko.
Doon! Nananapol pa. Doon.
Yan, may...
Nagpisa.
Oh, ayun, habulin ka pa talaga eh.
Ano, sinapol nga ako kanina eh.
Masakit pa naman.
Ayun ah.
Ayun. Oh, mga kadudes, oh. Yan. Yan ang sinasabi namin sa inyo.
Nagpisa.
O, yan. Yan, kita mo yan, oh. Nagpisahan na, oh. Ayan, sampul na.
Nagpisa, yes. <laughs> Nakapisa, oh.
Isa pa lang yan?
Oh, yung ano to, yung green pool chicken.
Bakit may pangalan yan?
Ay, green jungly pool.
Ilang piraso pa lang na pisa?
3 ito eh.
Ay, isa pa lang. Nagsimula pa lang.
Isa, yan siya.
Nakita na ni Edwin yan.
Oh, hindi pa.
Oh, yan, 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 yan siya. Yan. Ano bang lahi nito?
<laughs> Ano to, green pool chicken, ano? Green jungly pool chicken.
Ito?
Oh.
Ito, mayroon pa rito. Ayan. Yan, oh. Uy, bakit pato naka...
Oh, dalawa sila dyan eh.
Kanino ba yan? Ha?
Dalawa.
Oh, kita nyo, pato at saka manok, oh, nagsama silang dalawa, oh.
Ah, isama.
Mga kadudes, mga imposible ba ito o dati talagang ganun?
Yeah.
Ayan siya, ayan, mga, ayan, ang iba dyan, nagpakapisa na, ayan siya, ayan.
Jungly pool. Ah.
Ayan, oh, ayan. Ang iba dyan, napisa na, tapos ito pa, oh, ayan. Ang iba, ayan siya, ayan. Ayan siya, ayan. Tapos ito mayroon pa sa labas, oh. Kasi sa dami ba naman ng itlog dito. Oh, mayroon pa rito, partner, ah. Bek, mayroon pa rito dalawa, oh.
Ah. Saan?
Itlog. Sapato wari ito, eh.
Ha?
Sapato wari ito.
Ay, nangitlog. Bago yan.
Oh, dalawa, oh. Ha?
Pakituklap nga doon, kuya.
Sana. Tuklap.
Yung harang. Yun, yung harang.
Ito?
Parang kurtina. Hindi yun, yun.
Ito?
Oh. Oh, doon yan.
Ayun. Ilagay natin doon.
Oh.
Doon talaga yon?
Oh.
Ang kadudes, ilipat ko, ha. Ilipat ko, dalawa. Doon ko ilagay.
Sapato yan.
Kasi sapato to, eh. Yan. Ay. Okay. Sapato yan, mga kadudes. Tapos yan, iba kasi minsan nagkakalat na eh.
Tapos yun doon, pakitabon mo, kuya, doon.
Sana?
Nakalabas. Oh.
Sana?
Paripisa yun. Oh. Tabunan mo ng damo konti. Yan.
Yan. Tabunan natin ang damo. Para, kumbaga sa ano, mainit siya.
Oo.
Yan siya.
Para mag-init.
Yan. Okay. Baka napaka pa natin. Naligaw siya eh. O, minamahal naming pabo, paraan uli ha. Wag mo ko awayin ha. Yun, nangaway yan eh. Yan, sinira ko lang ang ano. Get.
Hindi, yung pinay ko na hindi ko sabi ko dito.
Oh, pinisa doon sa manok.
Yung nakita nyo ng ano, plat.
13 yun eh.
Subukan ko nga ito, Bek.
13, piraso.
Di talaga, subukan ko kung talagang
Tikman mo na bago mo dalhin.
Ikaw nga mag-ano ko pa paano, hindi ko alam ang pag tikim eh.
Ay, sus, kay tikman mo lang mapait. Ayan pa oh, pwede na yon.
Ano ba ng kamay mo?
Eh, ang problema ko mapait.
Ganun lang yan oh.
Papaitan niyan, labas niyan.
Hindi.
Hmm?
Parehas.
Para magkatwa.
Magkatabi siya eh.
Hindi.
Dito siya pag nandun banda.
Ilaw.
Kasi dyan yung pinamitas namin eh.
Ha?
Hindi to yung mga ano.
Diyan, mapait. Nasipsipan ng bubuyog yun.
Pag ganon? Yan yan. Tinitikman ng partner ko kasi siya nag-ano ng ano.
Tama, hindi.
Ha?
Ayun pa oh.
Tama na ito? Huwag ka na doon sa hindi naman natin yon.
Atin yun, dito yan.
Ba't ang layo naman na napuntahan?
Eh, gumapang eh.
Ayun na, abutin mo ba oh.
Layo na napuntahan kita oh, mga kadusan doon oh, naglatay na siya oh.
Nagpisa na yung ano, Paul.
Yan oh, ano namin oh.
Alis kuya.
Yung lipol.
Ano namin dati, mga alaga namin niya,
Isa.
Ali?
Yung lipol, yung mamahalin na manok.
biyabas.
Ay, binili mo? Nasaan?
Andun, nandun.
Oh?
Natingnan mo.
Isa lang.
Dito yung isa sa incubator, diyan pinisa.
Naligaw sa ano niya, sa yung nangitlog dalawa, nilagay ko rin sa ano, yung sapato. Nasa labas siya ng itlog eh.
Hindi pala.
Okay. Labas muna tayo mga kadods. Labas tayo. Yan ang outpost namin dito. Siya. Malawak to mga kadods. Ayan siya. Oh. Makita mo malawak. Mapait daw to.
Hindi naman. Depende sa luto.
Paano ba pagluto na hindi magpait siya?
Ewan ko. Mama ko kasi nagluluto. Ano yan? Bingbing.
Kailangan balatan talaga siguro, no?
Makapal yan eh.
Ito? Ano ko nga? Binigay sa akin ni admin. Sabi sa akin ni admin, subukan mo doy kasi mapait yan eh. Tikman ko, ano ko nga, subukan ko. Nagluto kami ng ano, ang daming binili ni admin niya, ano, na dami. Sabi nga na, pasalamat yan, dito si Dodoy, kung wala, eh, di kayo mabili. Okay, nandito na ako sa lugar namin. Ano siya? Yan ang pinakamagandang magandang kumare ko. <laughs> Ah, si ano, Peanut Vendors nga pala.
Yeah, good morning.
Shout out Peanut Vendors.
Shout out sa mga ano natin dyan.
Mga nilalang.
Andito ang mga
<laughs> Ito ang partner namin yung nagtitinda ng pandesal. Oh. Kita.
Taga Masbate, Placer.
Yeah. Ayun, mason rin naman yun, ang babae.
Nag-vlog ka?
So, taga Placer, Masbate.
Okay.
Ha?
Taga Placer Masbate, makita mo yun.
Shout out yan sa mga taga Placer.
Gusto mo?
Ay, isa lang, isa.
Ang malaki.
Naghingi tayo ng ano ng batuta.
<laughs>
Lagyan natin ng ano ng bituka.
Sino magbabayad nun? Sino magbabayad?
Ang ano ko, rabbit ko. Yung rabbit ko na yan, oh, ang isa. Hiningi, binigay ko na. Yan. Bibilihan ko mamaya ng pagkain. Okay, hanggang dito na lang mga kadods. Maraming salamat.
Matagal ka na hindi umuwi.
Okay, maraming salamat mga kadods.